Ginagamit ko dito sa Saudi kasi nakaka-dry ang hangin dito. Nagda-dry yung labi, yung lips. Kaya gumagawa ko dito ng vaceline at saka lipstick. Vaceline at lipstick. Yan, lipstick yan. Lipstick yan ha. Ayan, lipstick. Kukuha lang po tayo ng vaceline. Kukuha tayo ng vaceline. Wala nang laman. Ubos na. Tapos, i-mix natin yung vaceline sa yung vaceline yan, yung vaceline. Kumuha ko ng vaceline. Tapos, kayudin po natin yung lipstick hanggang sa and then, ihalo natin yung lipstick sa, i-mix natin yung lipstick sa vaceline. Ayan. Yung vaceline at saka lipstick, imimix natin para magkulay red siya. Depende na sa inyo kung anong kulay gusto nyo, kung kulay pink, kulay red, o kulay maroon. Basta imimix nyo lang sa vaceline. Imimix nyo sa vaceline hanggang sa maghalo sila ng dalawa. Kulay red na siya. Ayan. Ayan. Kulay red na siya, oh. Kasi pinaghalo ko yung vaceline at lipstick. Depende sa gusto nyong kulay. Ayan. Tapos, yan po yung ina-apply ko sa lips ko araw-araw. Ay. Ayan na. Diba? Kulay red siya. Kulay ano siya, maroon. Maroon kasi to, maroon.
Ayan. Natural lang siya, guys. Hindi siya mapula. Kasi may Vaseline siya. Natural lang siya. Hindi smooth ang ano mo doon. Smooth yung lips mo. Araw-araw ko yan nilalagay. Ayan. Ayan na siya, guys. Oh, na-mix ko na. Ito na siya, oh. Nilagay ko sa maliit lang na ano, basyo ng Vaseline. Ayan. Saka matipid pa to, guys. Nung umuwi ako sa Pilipinas, ito yung inuwi, ito yung baon ko. Ito yung ginawa kong lipstick sa Pilipinas. Puno na siya. Ito ibabaon ko sa Pilipinas pag uwi ko sa December. Ito yung uuwi ko. <laughs> Gagawin kong lipstick. Ayan. Ayan, guys.